Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay, puno ng mga karanasan, alaala, at pagbabago. Nakita natin ang mundo, nakasalamuha ang iba't ibang tao, at nakamit ang iba't ibang pangarap. Sa ating pagtanda, lalo na paglampas ng edad eighty-eight, madalas nating iniisip ang mga nakaraang taon na puno ng lakas at sigla. Ngunit sa likod ng mga magagandang alaala at mga kwento ng kabataan, mayroong mga katotohanan tungkol sa pagtanda na, sa totoo lang, hindi gaanong napag-uusapan ng direkta. Madalas, nahihiya tayong pag-usapan ang mga pagsubok na kasama ng pagtuntong sa edad na ito, lalo na dito sa ating kultura na nagbibigay respeto sa mga nakatatanda at ayaw maging pabigat. Marami sa atin ang pamilyar sa mga payo kung paano manatiling malusog, ngunit ano nga ba ang mga masakit na katotohanan na halos walang nagsasalita tungkol sa pagtanda paglampas ng eighty-eight sa video na ito? Tatalakayin natin ang pitong katotohanan na hindi madalas binibigyang pansin. Mga bagay na maaaring maging mahirap tanggapin ngunit mahalagang malaman upang tayo ay makapaghanda at patuloy na mamuhay ng may dignidad at kasiyahan. Manatili po kayo hanggang sa dulo dahil mayroon akong ibabahagi na maaaring magbigay sa inyo ng bagong pananaw at pag-asa. Ang unang katotohanan na kailangan nating harapin ay ang unti-unting paghina ng ating pisikal na katawan. Habang bata pa tayo, malakas tayo at kayang-kaya nating gawin ang lahat ng bagay, ang paglalakad ng malayo, pagbubuhat ng mabibigat o kahit ang simpleng pagbangon sa kama ay tila madali lang. Ngunit pagdating ng eighty-eight, nagiging masakit ang bawat paggalaw. Ang mga dating simpleng gawain tulad ng pagkuha ng isang baso ng tubig sa kusina, paglilinis ng bahay o pag-akyat sa hagdan ay nagiging isang hamon. Ang mga buto ay kumakapal, ang mga kasukasuan ay sumasakit, at ang mga kalamnan ay humihina. Nagiging mas madali tayong mapagod at ang paggaling mula sa simpleng pilay o sakit ay mas matagal kaysa dati. Minsan, nakakadismaya isipin na hindi na natin kayang gawin ang mga dati nating nakasanayan. Na naalala ko pa ang lola ko na napakamasipag noon, araw-araw abala siya sa paglalaba, pagluluto at pag-aalaga ng kanyang mga halaman. Ngunit pagtuntong niya ng otso-otso, unti-unti siyang nahihirapan. Ang dating mabilis niyang paglalakad ay naging mabagal at kailangan na niya ng tungkod. Masakit makita ang taong minsan ay napakalakas ay unti-unting nanghihina. Ngunit mahalagang tanggapin ang katotohanang ito ng may pag-unawa at pagmamahal sa sarili. Hindi ito nangangahulugang dapat tayong sumuko. Sa halip, dapat nating pagtuunan ng pansin ang pagpapanatili ng natitirang lakas. Maaaring hindi na natin kayang tumakbo o magbuhat ng mabigat. Ngunit maaari pa rin tayong maglakad-lakad sa paligid ng bahay o mag-ehersisyo ng dahan-dahan tulad ng pag-uunat o simpleng paggalaw ng mga kasukasuan. Mahalaga rin ang sapat na pahinga at pagkain ng masusustansyang Pagkain tulad ng sariwang gulay, prutas, at isda na makakatulong sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Huwag ding mahiyang humingi ng tulong. Kung nahihirapan na kayong magbuhay ng gamit o maglakad ng mag-isa, ayos lang na humingi ng tulong sa inyong mga anak o sa ibang kapamilya. Mas mahalaga ang inyong kaligtasan at kapakanan. Ang ikalawang katotohanan ay ang pag-iisa o social isolation. Habang tumatanda tayo, mas lalo nating nararamdaman ang pagkaubos ng mga taong nakapaligid sa atin. Ang ating mga kaibigan, kamag-anak, at maging ang ating kapareha ay maaaring pumanaw na. Ang mga anak natin ay abala sa kanilang sariling buhay, sa kanilang trabaho at pamilya, at madalas ay malayo ang kanilang tirahan. Ang mga dati nating nakasanayang barkada na kasama natin sa tsismisan, sa pag-inom ng kape o sa paglalaro ng bingo ay unti-unting nawawala. Ito ay nagdudulot ng matinding kalungkutan at pag-iisa. Naaalala ko ang Tita Esther ko na ulila na sa asawa at wala nang kasama sa bahay. Dati, puno ng buhay ang bahay niya dahil palagi siyang dinadalaw ng kanyang mga apo at kaibigan. Ngunit nang magkatrabaho na ang mga apo niya at ang mga kaibigan niya ay unti-unti nang nanghina o pumanaw. Naging tahimik ang kanyang tahanan, madalas siyang nakatulala at malungkot. Ang pag-iisa ay hindi lang basta pakiramdam ng kalungkutan. Ito ay may malaking epekto sa ating mental at pisikal na kalusugan. Maaari itong magdulot ng depresyon, anxiety, at maging paghina ng immune system. Kaya mahalaga na humanap tayo ng paraan upang manatiling konektado sa ibang tao. Kung kaya pa ng katawan, sumali sa mga grupo o organisasyon sa simbahan o sa komunidad. Maaaring mayroon kayong mga kaibigan na hindi na masyadong nakakalabas. Kaya subukan silang tawagan sa telepono o mag-video call. Mayroon ding mga online community para sa mga senior citizen na kung saan maaari kayong makipag-ugnayan sa ibang tao sa buong mundo. Hindi natin kailangan ng maraming kaibigan minsan. Ang ilang malalapit na kaibigan o pamilya na handang makinig at makasama ay sapat na. Mahalaga rin ang pagpapanatili ng komunikasyon sa ating mga anak at apo. Kahit simpleng text o tawag lang, ipaalam sa kanila na kayo ay nag-iisa at nangangailangan ng kaunting atensyon. Ang ikatlong katotohanan ay ang usapin sa pinansyal. Ang pagtanda ay nangangahulugan din ng paghina ng kakayahang magtrabaho at kumita. Marami sa atin ang umaasa sa pensyon, ngunit madalas ay hindi ito sapat para sa lahat ng pangangailangan. Ang gastos sa gamot, pagbisita sa doktor, at iba pang medical expenses ay tumataas. Sa bukod pa rito, ang presyo ng pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan ay patuloy na nagmamahal, nagiging pabigat ang usaping pinansyal, at marami ang nakakaramdam ng hiya na umasa sa kanilang mga anak o sa ibang kapamilya. Naaalala ko ang Lolo Bert ko na nagtrabaho ng husto buong buhay niya. Akala niya sapat na ang kanyang ipon para sa kanyang pagtanda, ngunit nang magkasakit siya at kailangan ng madalas na gamutan, naubos ang kanyang ipon.
Naging mahirap para sa kanya na humingi ng tulong sa kanyang mga anak dahil nakasanayan niya na maging independent at ang magbigay, hindi ang tumanggap, ngunit ang pagtulong ay bahagi ng ating kultura. Ang mga anak ay may responsibilidad sa kanilang mga magulang. Mahalagang magkaroon ng bukas na komunikasyon tungkol sa pera sa loob ng pamilya kung mayroon pa kayong ipon. Pag-aralan itong mabuti at tingnan kung paano ito mapamamahalaan ng maayos. Kung may ari-arian kayo, magplano kung paano ito magagamit o mapapakinabangan para sa inyong pangangailangan. Maaari ding maghanap ng mga maliliit na paraan upang kumita kung kaya pa ng katawan, tulad ng paggawa ng mga handicrafts, pagbebenta ng gulay mula sa inyong taniman, o pagtuturo ng isang kasanayan na alam nyo. Ang mahalaga ay hindi tayo matakot harapin ang katotohanan ito at magplano ng maaga. At higit sa lahat, huwag mahiyang humingi ng tulong sa mga taong mahal natin. Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na katotohanan, ang pagbabago sa ating kaisipan o cognitive changes. Hindi ito laging nangangahulugang demensya o Alzheimer's, ngunit normal lang na ang ating isip ay hindi na kasing talas tulad ng dati. Maaaring mas matagal nating maalala ang mga pangalan. Mas mahirap matuto ng bagong bagay o mas madalas tayong makalimot kung saan natin nailagay ang ating salamin o susi. Minsan, nakakadismaya kapag nakalimutan natin ang pangalan ng isang kapitbahay na matagal na nating kilala o kung paano gawin ang isang simpleng recipe na dati ay kabisado natin. Ito ay nakakabahala at nakakahiya sa iba. Naaalala ko ang lola ng kaibigan ko na dating napakatalino at napakabilis magsalita. Ngunit nang tumanda siya, napansin namin na unti-unti siyang nakakalimot ng mga simpleng bagay. Minsan, inuulit niya ang kanyang mga kwento o nahihirapan siyang matandaan ang mga pangalan ng kanyang mga apo. Nakita namin ang lungkot sa kanyang mga mata tuwing nakakalimutan niya ang isang bagay, ngunit mahalagang tandaan na hindi ito ang katapusan ng mundo. May mga paraan upang mapanatili ang ating isip na aktibo. Subukan ang mga mental exercises tulad ng pagbabasa ng libro, paglutas ng mga puzzle tulad ng Sudoku o crossword, pag-aaral ng bagong kasanayan tulad ng pagpipinta o pagtugtog ng instrumento, o kahit ang simpleng paglalaro ng board games kasama ang pamilya. Mahalaga rin ang pagkain ng masusustansyang pagkain na makakatulong sa kalusugan ng utak, tulad ng isda na mayaman sa omega three, mga gulay na madidilim ang dahon, at mga prutas. Sapat na tulog at pag-inom ng maraming tubig ay nakakatulong din. Ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao at ang pagkakaroon ng mga makabuluhang pag-uusap ay nakakapagpabalik ng sigla sa isip. Ang ikalimang katotohanan ay ang unti-unting pagkawala ng ating kalayaan at kontrol sa sarili.
Habang nanghihina ang ating katawan at isip, unti-unti nating kailangan ang tulong ng iba para sa mga personal na gawain tulad ng pagligo, pagbibihis, o kahit ang simpleng paglalakad, ang desisyon kung ano ang kakainin, kailan kailangan magpunta sa doktor, o saan mananatili ay maaaring hindi na natin magawa ng mag-isa. Ito ay masakit, lalo na para sa mga taong sanay na maging independent at ang manguna sa lahat ng bagay. Naging masakit para kay nanay na tanggapin na kailangan na niyang tulungan sa pagligo. Gayong buong buhay niya ay siya ang nag-aalaga sa sarili niya at sa amin. Ang pakiramdam na nakadepende ka sa iba ay nakakababa ng moral at nagdudulot ng kalungkutan. Ngunit dapat nating tanggapin na ang pagtanda ay may kaakibat na pagbabago sa ating kakayahan. Ang paghingi ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Mahalaga ang bukas na komunikasyon sa ating pamilya tungkol sa ating mga kagustuhan at pangangailangan. Kung mayroon pa tayong kontrol sa ating mga desisyon, ipaalam sa kanila ang ating mga kagustuhan, lalo na tungkol sa kalusugan at pamamahala ng ating mga ari-arian. Mas makakatulong ito upang hindi mawala ang ating dignidad. Maaari rin tayong magplano ng maaga sa pamamagitan ng paggawa ng advance directives kung saan nakasaad ang ating mga kagustuhan sa usaping medical kung sakaling hindi na tayo makapagdesisyon para sa ating sarili. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan sa isip na ang ating mga kagustuhan ay rerespetuhin. Ang ika-anim na katotohanan ay ang pagharap sa sariling mortalidad. Habang lumalalim ang ating edad, mas nagiging malapit tayo sa katotohanan na ang buhay ay may hangganan. Ang pagkamatay ng mga kaibigan at kapamilya ay nagpaparamdam sa atin ng bigat ng katotohanang ito. Nagsisimula tayong magtanong tungkol sa kahulugan ng buhay, sa ating mga nagawa, at sa ating legacy. Nakakatakot ang ideya ng pagpanaw at minsan ay nagdudulot ito ng pangamba at kalungkutan. Maraming Pilipino ang may matibay na pananampalataya at ito ay malaking tulong sa pagharap sa katotohanang ito. Ngunit kahit may pananampalataya, normal lang na makaramdam ng takot o pangamba. Mahalaga ang paglalaan ng oras para sa pagmumuni-muni, pagdarasal at paghahanap ng kapayapaan sa ating mga puso. Maglaan ng oras para makasama ang mga mahal sa buhay, magbahagi ng mga kwento at magbigay ng payo. Isulat ang inyong mga alaala, ang inyong mga aral sa buhay, para may maiwan kayong legacy sa inyong mga anak at apo. Ang paggawa ng testamento o pagpaplano sa huling pamamaalam ay maaaring maging mahirap, ngunit ito ay makakatulong din sa pagharap sa katotohanang ito ng may kapayapaan sa isip. Dahil alam nyo na ang lahat ay nakaplano at hindi na magiging pabigat sa inyong mga naiwan, ang paghahanap ng kabuluhan sa bawat araw, sa bawat sandali, ay makakatulong din sa pagbibigay ng kapayapaan.
Sa wakas, ang ikapitong katotohanan ay ang pagbabago ng ating persepsyon sa ating sarili at sa ating papel sa lipunan habang lumalaki ang ating mga anak at nagkakaroon ng sariling pamilya. Unti-unting nagbabago ang ating papel. Mula sa pagiging magulang, taga-alaga o taga-tustos, maaaring maging alaga na tayo. Ang ating mga payo at opinyon ay maaaring hindi na gaanong pinapakinggan o nakakaramdam tayo na hindi na tayo gaanong mahalaga. Minsan, nakakaramdam tayo ng pagkabawas sa ating pagkatao, lalo na kung dati ay aktibo tayo at marami tayong responsibilidad. Naaalala ko ang lola ng kapitbahay namin na dating respetadong guro sa kanilang lugar, ngunit nang magretiro siya at magkasakit, tila nawala ang kanyang pagkakakilanlan. Pakiramdam niya ay wala na siyang silbi at naging malungkot siya. Nakakatuwa isipin na sa Pilipinas, malaki ang respeto sa mga nakatatanda, ngunit sa praktikal na usapan, madalas ay hindi na tayo kasama sa mga pagdedesisyon o sa mga importanteng usapan. Ang pagbabago sa papel na ito ay maaaring magdulot ng kalungkutan at pagkalito sa ating pagkakakilanlan. Ngunit mahalagang tandaan na ang ating halaga ay hindi nakasalalay sa ating kakayahang magtrabaho o magbigay ng material na bagay. Ang ating halaga ay nasa ating karunungan, sa ating mga karanasan, at sa ating kakayahang magmahal at magbigay inspirasyon. Marami pa tayong magagawa, maaari tayong maging mga tagapagkwento ng kasaysayan ng pamilya, maging mentor sa ating mga apo, o maging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng ating pagiging matatag sa harap ng pagsubok, ang pagtuturo ng mga simpleng gawain sa bahay, pagbabahagi ng mga recipe, o pagbibigay ng payo mula sa ating karanasan ay malaking tulong pa rin sa ating pamilya. Mahalaga ang patuloy na paghahanap ng bagong layunin. Kahit gaano pa ito kaliit, maaari itong pagtatanim ng halaman, pagpipinta, pagluluto ng mga lumang putahe, o paglalaan ng oras sa pagdarasal para sa iba. Ang pagpapanatili ng dignidad ay nasa ating sariling pagtanggap sa ating sitwasyon at sa paghahanap ng kabuluhan sa bawat araw. Ang ating mga apo ay maaaring matuto ng maraming bagay mula sa ating mga kwento at karanasan. Ang pagiging isang lolo o lola ay isang pribilehiyo at ang pagmamahal na maibibigay natin sa ating pamilya ay napakahalaga. Ito ay isang bagong yugto ng buhay at mayroon pa ring maraming pagmamahal at karanasan na maibibigay. Kaya nga po, sa pagtatapos ng ating usapan, nais kong ipaalala na ang pagtanda, lalo na paglampas ng eighty-eight, ay may kaakibat na mga pagsubok. Na pag-usapan natin ang pitong katotohanan na hindi madalas binibigyang pansin: ang paghina ng katawan, ang pag-iisa, ang usaping pinansyal, ang pagbabago sa kaisipan, ang pagkawala ng kalayaan, ang pagharap sa mortalidad at ang pagbabago ng ating papel sa lipunan. Maaaring mabigat itong pakinggan, ngunit ang kaalaman ay kapangyarihan. Ang pag-alam sa mga katotohanang ito ay hindi para tayo ay panghinaan ng loob, kundi para tayo ay maging handa at makapagplano. Tandaan po ninyo, Hindi kayo nag-iisa sa inyong mga nararamdaman. Maraming nakakatanda ang dumadaan sa parehong mga pagsubok. Ang mahalaga ay ang ating kakayahang umangkop, ang ating positibong pananaw at ang ating pagtanggap sa bawat yugto ng buhay. Ang pagtanda ay hindi isang sumpa. Ito ay isang pribilehiyo na hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon. Bawat araw ay isang regalo at bawat karanasan ay isang aral. Huwag nating kalimutan na kahit may mga pagsubok, mayroon pa ring pag-asa at kaligayahan na matatagpuan sa bawat sandali. Ang mga maliliit na bagay tulad ng pagsikat ng araw, ang pagtawa ng ating mga apo, ang mainit na kape sa umaga o ang simpleng dasal ay maaaring magbigay ng malaking kaligayahan. Ang pagmamahal ng ating pamilya at ang suporta ng ating komunidad ay napakahalaga. Ang ating mga anak at apo ay handang umalalay at magmahal basta tayo ay maging bukas sa kanila. Ang paghina ng ating katawan ay hindi nangangahulugang humina na rin ang ating spirito, ang ating karunungan, ang ating mga kwento at ang ating pagmamahal ay nananatiling buo. Ito ay ang ating legacy, kaya ipagpatuloy natin ang paghahanap ng kabuluhan sa bawat araw. Mag-ehersisyo ng dahan-dahan, kumain ng masustansya, manatiling konektado sa mga mahal sa buhay, panatilihing aktibo ang isip at higit sa lahat, yakapin ang bawat araw ng may pag-asa at pasasalamat. Ang maliliit na pagbabago sa ating pamumuhay ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Nais kong marinig ang inyong mga saloobin at karanasan. Paano niyo po hinaharap ang mga katotohanan ito sa inyong buhay? Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba. Kung nakatulong po ang video na ito sa inyo, pakipindot lang po ang like button at mag-subscribe sa channel na ito para sa iba pang mga kapaki-pakinabang na impormasyon para sa ating mga nakakatanda. Maraming salamat po sa inyong panunood. Tandaan po natin, patuloy tayong mamuhay ng may dignidad at pag-asa sa bawat yugto ng ating buhay. Mabuhay po tayong lahat.